Hello mga kaogang kong tindera at ang aking mga suki. <laughs> Magandang buhay po sa inyong lahat. Well, flex ko lang po sa inyo yung aming part-time dito sa Barangay Wawa. At kami po ay isa sa mga napili ng aming kapitana. Bali 10 kami na maglilibot sa aming Barangay Wawa dito po sa Taguig. Kami po ay magbabahay-bahay, yung census kung tawagin. Bali, ina-update po namin ang mga bawat residente nakatira dito sa Barangay Wawa sa kadahilan ng marami po nagko-complain regarding po sa mga ayu-ayuda, bakit wala silang ganito, wala silang natanggap. So ngayon po, bali pina-update po ng aming kapitana ang bawat residente dahil marami na rin pong nawala, na lumipat na ibang barangay at marami na rin pong bago na nakatira. So ito po ay bagong datos na gagawin po namin. Well, sa aming paglilibot guys, sa totoo lang, malalaman mo kung sino po yung talagang humaharap ng maayos at ayaw kang harapin. At kahit na alam mo na nandoon sila sa loob, halos ayaw nilang makipag-usap sa amin. Na minsan naman ini-entertain kami pero parang galit sila. Pero naiintindihan po namin dahil meron naman po kaming training or seminar para sa ganun po ay magkakaintindihan at hindi kami makikipagsagutan or makikipag-away. Kailangan mahinahon pa rin kami at i-refuse na lang kung ayaw nila talagang makisama or magpalista. At kahit ganun pa man yung aming nararanasan sa aming mga na-entertain everyday na mga tao, ay masaya pa rin kami na nagtatrabaho sama-sama, nagkakainan, nagbibiruan, at masaya ang aming samahan dahil nagkakasundo-sundo kami sa lahat ng bagay. At sa ngayon po, ayan po, bali 6 na barangay na po ng Wawa ang aming napuntahan. At tuloy-tuloy lamang po hanggang sa matapos po namin. Alright, guys!